Ngayong araw, April 26, ang ika-29th birthday ng kapamilya actor na si Daniel Padilla. Pero alam nyo ba, nagkaroon na siya ng advanced celebration ilang araw na ang nakaraan. Noong April 20 nang binisita ni Daniel ang Center for Health Improvement and Life Development, o Child Haus, sa Manila, ang temporary shelter para sa mga batang may cancer. Ang mga nakakaantig na kaganapan sa nasabing pagdiriwang ay ibinida ng Star Magic handler na si Luz Bagalaxe sa kanyang Instagram page. Mapapanood sa IG video ang masayang pakikipagbonding ni Daniel kasama ang mga pasyente at staff ng Child Haus. Makikita rin ang pamimigay niya ng mga laruan habang nakapila ang mga bata. At bilang pasasalamat at regalo, si Daniel ay nakatanggap ng origami flowers at birthday cards mula sa mga pasyente. "Advance happy birthday to our good philanthropist," sabi ng handler sa IG. Sa pamamagitan naman ng Facebook, nagpost din ang ina ni Daniel na si Karla Estrada ng mga naging kaganapan sa selebrasyon sa Child Haus. Ang caption niya, "Years and years of friendship and support." Sa comment section, maraming netizens at fans ang natuwa sa ginawang pagpapasaya ng aktor sa mga batang may cancer. Narito ang ilan sa mga comments ng netizens: "Advance happy birthday DJ, more blessings and continue helping those children, God bless you. We love you DJ, hindi kami magsasawang suportahan ka lalong-lalo na ngayon sa bagong journey mo, proud fan here. Happy birthday to our Supremo, always remember we are all here for you to support and fight to bashing you. God bless you always, stay healthy and kind, humble person, God always guide you, love you Supremo. Mahal na mahal ka namin DJ, andito lang kami nakasuporta sa'yo palagi, being a solid fan proud na proud ako sa'yo, congratulations mahal namin Bossing Daniel, more blessings, tuloy ang laban kahit anuman mangyari, ngayon at sa huli di ka namin iiwan ng mga solid fans mo." Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!